Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang initan at sagutan ni Jusuf Nurkic at Draymond Green. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video kung maaari pa nga ba talagang kumuha pa ng bagong player ang Los Angeles Lakers ngayong season. Matapos nga po mga katrops ang ilang linggong pag-i-struggle ng Golden State Warriors sa kanilang mga nakalipas na game ngayong season, ay paunti-unti na rin naman nga po silang nakakabawi. Gayong dahil nga po sa pagkapanalo nila sa kanilang huling game laban sa Phoenix Suns, ay umabot na nga po sa four games ang kanilang kasalukuyang winning streak at umakyat na nga po sa twenty-five wins sa twenty-five losses ang kanilang record bilang ka ten seed sa standings ng Western Conference. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Tumaas na nga po sa standings ang Warriors salamat sa patuloy na pagiging consistent na ng shooting ni Stephen Curry at ang pag-step up na ng kanyang ibang mga teammates katulad na lamang ni Jonathan Kuminga at Draymond Green. And speaking of Draymond Green mga katrops, sa kanilang naging laro nga po laban sa Phoenix Suns, ay nakainitan na naman nga po niya dito si Jusuf Nurkic matapos sila magpalit na ng pang-aasar at trash talk sa isa't isa. Pagkatapos na rin naman nga po ng kanilang laro ay nagkaroon ulit nga po ito ng sagutan sa kanilang ginawang post-game interview. Ayon nga po sa naging pahayag ni Nurkic, nakakalungkot lamang nga daw pong isipin na hindi nga daw po nagbago ang ugali ni Draymond Green, kaya oras na lamang nga daw po ang bibilangin bago may matamaan na naman siyang player sa N B A. Binabawi rin naman nga daw po niya ang kanyang mabubuting sinabi noon patungkol kay Green, gayong hindi rin naman nga daw po nito deserve ang second chance. Pero ayon rin naman nga po sa naging sagot dito na Draymond Green, ayaw rin naman nga daw po niyang maging katulad ni Nurkic na tahimik lamang, since hindi rin naman nga daw po nananalo ang manlalarong tahimik lamang sa loob ng laro, kaya pananatilihin pa rin nga po niya ang kanyang ugali sa loob at labas ng court. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan kung maaari pa nga na po talagang kumuha pa ng bagong player ang Los Angeles Lakers ngayong season. Pagkatapos nga po mga katrops na makuha ng Lakers si Spencer Dinwiddie, ay may lumabas na nga pong balita na maaari pa nga na pong kumuha pa ang Lakers ng mga bagong player sa loob ng buyout market sa mga susunod na araw. Pero ayon na rin naman nga po sa nalabas na balita ng mismong sikat na N B A insider na si Jovan Buha ng The Athletic, as of now nga po imposible na rin naman nga po itong mangyari since fifteen players lang naman nga po ang merong standard N B A contract ang pinapayagan ng liga na kunin ng kanilang team unless magbigay sila ng ten day contract o di kay mag-waive sila ng kanilang mga manlalaro sa kanilang lineup ngayong season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.